Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Gustong kausapin ni Jared si Gigi upang humingi sana siya ng sorry sa nagawang kasalanan noon. Ngunit pinigilan siya ni Eric at nagalit naman si Jared sa pangangialam ni Eric, kaya nagkasuntukan silang dalawa. Gayon pa man, sinabihan ni Blair ang kanyang mga kaibigan na kailangan gumawa sila ng plano para patumbahin si Gigi. Feeling niya na uobra ulit ang kanilang plano noon dahil naniniwala siya na hanggang ngayon mahal pa rin ni Gigi si Jared. Nagpapasalamat naman si Gigi kay Eric dahil kung hindi sa kanya hindi magiging posible ang lahat na ito. Dito na nga aaminin ni Eric na mula ngayon at hanggang ngayon mahal pa rin niya si Gigi. At aaminin naman ni Gigi na mahal na niya si Eric. Ano na kayang mga plano ni Gigi para patumbahin ang mga elite squad? Yan ang ating abangan sa Magandang Dilag. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!